Hi, good evening mga Chiki Loves at sa mga beshi kong expired. Isa na naman ngayon sa pinagkakaguluhan ng social media ang isa sa sikat lang naman na doktor na walang iba kundi si Dr. Willie Ong. Siya nga po pala ay lumaban ng Vice Presidential noong 2022 at siya po ay natalo. So, ang sakit po pala niya, may sakit po siya kasi ngayon. So, ang sakit niya ay neutropenic sepsis. Ito yung pagbaba ng white blood cells po ng isang tao. Ang white blood cells po pala, siya yung tumutulong para mag-fight sa mga infections. Ayan. So, parang yun yung naging problem po niya. And aside from that, syempre, yung mga naging problem po niya, ang pagbaba ng immune system, isa rin po yan sa nakakaapekto dahil sa sobrang pangbabash po. So, watch muna natin para maintindihan niyo.
Sakit ng buko. Ow. Sakit niya. Sakit niya. Sakit ng bukol. They check my WBC. Sabi niya, "Paano ka nabuhay? Your WBC is zero." If I do not put out this video, I will just die. The news will be, "Doc Willie died one day. He did not tell his followers. He lied to his followers." I owe it to the Filipino people to be honest to them. I owe it. Mahal na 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 mahal ko kayo po lahat. I think I got all this pain from negative thoughts, negative emotion, from all the hurt, from all the bashing I got from the 2022 vice presidential campaign. I got so many bashing. If you pray for me, I think I will get well. If you keep on bashing me, I think I will die. Hindi nyo naiintindihan gaano ko kayo kamahal. Bawat takbo ko para po sa inyo, hindi para sa akin. Anong ginawa niyo? Binash niyo na ako ng binash. Sumama sobra loob ko. May isang basher nagsabi sa akin, "Doc Willie, even if you run 10 times again and again, you will lose again and again and again. What did I do to you? Why do you hate me so much?" I saw my mom. My mom died. Nandun siya. Kinukuha na niya ako eh.
So may really ako dahil may social responsibility ako at ito ang inyong pambansang Sawsawero with a heart. So yung nakakalungkot, diba, yung kanyang rant sa buhay. Alam nyo guys, may mga ganyan po talagang tao. Kasi kung titingnan nyo at susumahin nyo talaga, okay naman talaga yung life niya. Doctor siya, oh my God. Meron siyang billions or maybe billion pa yung pera niya. At syempre yung asawa niya, si Dr. Liza, is doctor lang din naman po sa hindi nakakaalam. Ayun po, di ba? So may ganyan pong tao, parang syempre puno na yung buhay nila eh. Parang naghahanap na lang sila ng something new na kung saan makakatulong sa ibang tao, which is yung paninilbihan, di ba? Kasi May kasabihan nga yung iba syempre, sasabihin ng tao, kahit naman wala ka sa katungkulan, kailangan nakakatulong, pwede ka rin namang makatulong, no po. Kasi mas okay pong nasa katungkulan ka para mas madali yung pagtulong sa tao. Lalo na syempre, sabihin na natin, huwag na tayo magpaka-ipokrita. Pagdating naman sa mundo talaga ng politics, andyan yung pera talaga eh. So siya, syempre aside from, di ba, may pondo tayo, makakatulong dun tayo, makakatulong din siya kasi may voice siya, may power siya. Yun naman talaga sa Pilipinas kahit sa ibang bansa. So yun lang yung kagustuhan niya. May tao po talaga na gustong tumulong lang sa kapwa. Sad to say, ang mga Pilipino ay syunga at boba. Boba. <laughs> Sorry. Sorry to say that, real talker ang inyong beshi. Pero ayun po, nakakasad. Meron namang ang galing mambuladas, pero puro machos naman. Ang nakakasad lang dyan minsan, kung sino pa yung purita at wala namang para sa akin ha, kasi ako, hindi na ako naniniwala sa ang mahirap ay para sa mahirap, hindi na. Ngayon po talaga, ang mahirap, ang pag nanalo, nagpapayaman, nakaw-nakaw yan, ganon. Kaya mas naniniwala talaga ako na mas okay na ang lumaban is yung mayaman. Bibihira po ang lumalaban ng mahirap lang, tas bababa ng mahirap. Ang dami kong kilalang ganyan politiko. So ay nakakalungkot lang at sana maging silbing aral po ito at sana po sa mga taong nangbabash sa kanya, kakaya naman sa inyo, no? Mas marami pong naging tulong si Dr. Willie Ong, hindi man kayo naabot, million, millions din pong Pilipino ang natulungan niya dahil may mga medical mission po sila all over the Philippines, minsan lumalabas pa sa iba't ibang panig ng mundo para tumulong po yung tao na yan. So kayo, maging maingat lang po sa health at the same time, maging wise po pagdating sa darating na botohan, lalo na next year. Ayan ang mga buayan dyan, nagpapanggap na may ano, belo, char, na may ano, alam niyo yon, mabait-baitan, pero deep inside, wala namang anda at the same time, magnanakaw lang. O yun, ayun lang po. Ayan. Good evening to everyone.